Usa ka maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan ug karon akong isaysay kung unsa ang mga nahitabo sa among pagbiyahe ngadto sa Panabo San Roque. Na ang ilang simbahan ginatawag Grace and Truth Mission of Tribe and Nation. Ang ilang pastor mao si James Badbadon Mabaslay Junior Ug kani nga part gabiyahe mi, among gisakyan tricycle. Among mga kauban kauna na ang ilang gisakyan bao-bao. Kami kasunod lang mi sa ila. Ug sa inyong nakita pagkanindot sa panahon, walay ulan. Pagkahayag sa adlaw.
Wow!
Ug samtang kapadayon mi sa pagbiyahe, nihapit mi kadali tungod kay duna kami nakita nga maayong view ani nga lugar. Sige, atong ngipik ang kamera nga part. Kani, kani siya nga part, lubot na dira ah. Kung mapansin niyo gagmay na kay mga punuan, tan-awon. So naa na gyud mi sa babaw ug layo nami. Pagkanindot sa view. Hmm? So karon, magpa-picture mi diri nga part. So mao ni ang mga dagway. Ayan, pagkagwapa, pagkagwapo sa mga anak sa Ginoo. Madaugon. Hmm, kana. Pagkamadaugon kayo sa mga dagway. Ug karon, human namin ko picture sa mga lakaw nami. Ug sa among likod makita nga na si James ano si Jimmy. Si Jimmy nagarayo og motor gaan ka si Jimmy. Kaya di sa kilid mga manggahan ni diri. Pagkanindot sa panahon kayo. Pag ginahinay lang ta mag-drive dira Jameson, mga one twenty lang gud, ano kaninyo. Pila ray dagan. Ug kami pa sa sulod, galantaw sa bao-bao nga nawala na sa among pananaw. Murag nabiya na gid mi ani. Mura ba among ginasunod. Kay wa jud mi katuod kung asa ni nga dapit. Basta straight lang daw ani nga kalsada. O kung mapansin ninyo, puros ni kakahuyan des daplin. Talagsaon lang kay ka makitag balay dira. O tura isa. Padayon lang tano, murag hapit kita maabot ani. Ug naabot nami diri sa simbahan ni Pastor James. Mao na ni. Sa among pag-abot sa Pastor James sugat, ug nagpa-picture-picture din mi pag-abot sa sulod. Mao ni mga nahitabo. Kana, kauban sa Pastor James dira. Pagkaanyag sa mga anak sa Ginoo. Tuara. Selfie. Kanindot sa mga smile. Kadaugon kaning part. Oh, malipayon kayo. Na. Praise the Lord. Kani mo ni si Sister Sheen nga mo nag-guide sa mo paingon dito sa San Roque. Panabo. At this time, gitawagan ang mga youth sa G P R M M I na ma-present sa ilang andam nga presentation. So, nato na sabangan. O, among present ang rap ni Kuya Ninyo, Rausa, nga nagauluhan, magsimula na tayo. So, okay, nagsugod na mi ani. Nindot kini siya nga song, mga kaigsuonan, makabless jud siya para sa mga tao nga gusto makaangkon sa kaluwasan. Ug pagkahuman og present sa among team, so nangaon ang tanan. Pagkahuman, um, na nag-sponsor og ice cream before mi nanguli. Si Sister Shane, salamat sa ice cream ug among models for Shami. Ug katanan siguro mga kaigsuonan. Daghang salamat.